Yan, maayong buntag kaninyong tanan, mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga higala, diin man mo dapit karon sa kalibutan. Ania kita karon dinhi sa Barangay San Pedro. Ah, kauban nato ang atong mga kaigsunan. Oo, si si pangalan nimo, igsoon?
Dali na ka, dali ka mo istorya sa pastor.
Unsay pangalan nimo?
Eh. Saak mo na
Ah, okay, okay. Dire dire ta sa pikas naa diri mga mga bata.
Di na ka mo istorya.
Yan. Unsay pangalan nimo, bebe?
Tawag ko. Ag
Agoy, ayaw kaulaw ha, ayaw kaulaw. Kay atong nakoy pangutana. Unsay pangalan kay nimo?
Yunes, sino?
Naulaw pa si Leones karon, mga kamotion, kay bago pa lang siguro ni makakita nako. Unsay pangalan nimo, gang?
Aisha.
Ayesha. Pila na edad nimo, Ayesha?
Five.
Five. Five.
Five.
Five.
Yan. Unsa na grade nimo, Ayesha?
Kinder.
Kinder ka na? Five. Oo, oh, day no. Kaedad day ni siya ni Jim Jim. Kay kailan nimo si Jim Jim?
Oh.
Oh, ano oh, oh.
Mm. Opo.
Opo.
Oo. So Ayesha, kanang unsa may pangarap nimo pagdako nimo?
Ma limpyo.
Alim, yun.
Manlimpyo, manlimpyo. Bukod sa panlimpyo, unsa may gusto nimo pagdako nimo ba? Kanang unsa man gusto nimo maging maestra, maging engineer, maging doktor, unsa man nimong gusto?
Maestra.
Maestra. Ngano man gusto man nimong maging maestra?
Wa lang.
Wala.
<laughs>
<laughs> Unsa may pangalan sa imong teacher?
Ma'am Rochelle.
Ma'am?
Rochelle. Ma'am Rochelle.
Rochelle, apelyido?
Sa kapili mo
Kalimot ka na?
Sa W.
Apelyido ni Ma'am Rochelle?
Magmamag Steven.
Di ka kaila? Hmm. Kamao ka nang basa?
Opo.
Kumaman.
Oo. Kanang kamao ka na mosulat imong pangalan?
Opo.
Ah, uh, ya, balik ta diri kang kang Bulilit.
Yunes.
Unsay pangalan kay nimo gani?
Oh, oh. Aron. Na Yunes, dali.
Pangalan nimo? Ay pagtabon. Gang, diri ka, gang. Diri ka.
Dire ka diyo. Dire dayon. Kay kamo.
Kaya atong interviewon sila.
Dali.
Unsa may pangalan kay nimo, gang?
Ay, mauwa man ito.
Oh, maulawon. Kamao ka mo kanta, Aisha?
Dili.
Dili, di.
Unsa man nimong gusto lang?
<laughs> Kasi, oh, way, way panty ka, oh.
Unsa man?
Oh, dito pa, pamanti dito. Kay ang imong puro nag
Unsa man ang imong gusto?
gikan ka naligo. Oh, ito na mama ni.
Pagdako ni pagdako nimo maging teacher ka. Nganong gusto man nimo maging teacher?
Aron.
Nang tingog.
Dili.
Mata.
Well, paborito nimo imong teacher?
Opo.
Ah. Unsa man naa na ka mga stars?
Opo.
Oh, kaklase diay nimo si kuan si Rick Rick.
Hindi.
Di.
Ay, unsa man to grade two?
Di kuan lain man silang maestra.
Pila? Oh, lain-lain sila maestra.
O lain-lain kay kuan na diha ang kinder.
Ma'am Dili.
Oo, Ma'am Jelly.
Hmm, duha diay ka buok dira ang kuan.
Duha. Oo. Kana si Ma'am Rosel mo ginay ko na yun. Si Ma'am Rosel.
Hmm. Mm, kanta daw ayos siya, kanta daw.
Manay kumuhang kanta, pastor.
Kamo kamo kanta?
Ano.
So kining mga bata diri gang, unsay pangalan kay ning lalaki lakihan eh?
Ikaw, ikaw. Dire.
Diri diri.
Nagkuangkuan na sa.
Kay atong pangutanon.
Dire gani. Di gid na.
Hmm.
Ikaw ba? Hmm?
Kani sila mga kaigsuonan niya diri sa ilahang lula ug sa ilang lulo nagpuyo. Mga igsoon na uh, mao nang wa na ano no ang anak na sa imong anak nga lalaki.
Mga lalaki ako ah.
Ah.
Um, dire, dire, dire.
Uh, Jiho, diri ka Jiho.
Pangina, dire.
Hmm.
Isa ka magkuangkuan na imong ano. Dire, dire. Dire.
Diri ka ingkod ka.
Ingkod, ingkod.
Sana may grade nimo Jiho?
Grade one.
Grade one.
Grade one na siya.
Kinsa man ang imuhang teacher?
Ma'am Eden.
Ma'am Eden? Pila na may edad nimo?
Usa pa Ah, Dilos ang Dilos Angeles.
Six. Six.
Dilos Santos.
Six.
Dilos Santos.
Six.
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 Six, <laughs> seven naman na siya, pastor.
Six.
Seven.
Siba?
Seven, seven na?
Dili. Dili.
Seven na na siya.
Ngaman kada man day ka gipanganak, unsa man ang birthday nimo di ay?
Ah, kuan na siya. twenty eighteen.
Tutokoy.
Oh, sixteen.
Mm, tam.
twenty sixteen.
Oh, twenty sixteen. Seven ka na.
October, October five.
Oo, pa-eight na gani ka karong ano oh, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three,
Mm, seven na. Seven na. Seven.
Tingala, bilagtanon.
twenty-four.
Ah, pait na gani ba na siya?
Oh, six, pa-eight na gani ka.
Oo.
Pa-eight ka na ha.
Oo. Eight.
Pa eight years old ka na karong October.
Karong October. Karong October. Seven na gani.
Oh, unsa may pangarap nimo pagdako nimo?
Pulis.
Huli. <laughs>
Pulis. Nganong gusto man nimo maging pulis?
Palang.
Wala, wala.
Walang. Unsa may rason nganong gusto man nimo maging pulis?
Namag badil.
Damog ba din?
<laughs>
<laughs> Damog ba din? <laughs> Wala.
Nga man day, unsa man day, nga man day dagag badil, unsa man nimo nang badil?
Patay.
Kapatay tawo.
Ha?
<laughs>
Kinsa man imong unang patyon pag naa ka na badil?
Kota na.
Ha?
<laughs> Dito. <laughs> Ay,
Kinsa man imong patyon una pag naa na kay badil?
<laughs> Kalaban.
Kalaban.
Kalaban, yan, kalaban sa gobyerno, kalaban sa batas no, sa balaod no.
Kalaban. Kalaban.
Hmm.
Unya, unsa na grade gani mo?
Grade one.
Grade one. Kamao ka nang basa?
Oh.
Oo, oo.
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 Oo. Kanang unsa may English sa kanding?
Goat.
Unsa English sa baboy?
Do ay gining.
Ha? <laughs>
Magmanghod di sila nay?
Magmanghod na sila. Mura na silang duha taon.
Oh, kinsa man unahan mo unsa English sa baboy?
Pig.
Agoy, napilis kuya. O, unahan mo ha, unahan mo. Unsa may English sa kabayo?
Horse.
<laughs> Kalito kay di kal di kalito kay na sa kuan na.
Yan. Okay, naka one, one. Unsa English sa tigre?
<laughs> Di yun.
Lion.
Ah. <laughs> Ang English sa tigre.
Lion.
Ah, <laughs> pareho mo, pareho mo zero. Unsa may English sa leon?
Mahimuot man sa imong
Aso.
Ako, ito ra.
na.
Um, ang ling ang English sa tigre, tiger.
Kakanan. <laughs>
Ang English sa leon, lion.
La la.
Ang English sa iro, unsa man?
Mahulog na ibuhat na.
Dog.
Ah, English sa kanang iring.
<laughs> Mura yung dali ano. Ay.
Cat. Cat.
Ah, ang English sa bata,
People.
people.
<laughs>
Ikaw.
Wala
Pag ingon nga people, mga tao na. Pag bata, kid, child.
Mm.
Okay? Unsa English gani sa bata? Kid.
Kid.
Yan. Ang English sa bukid.
Bundok.
Ah, Tagalog na sa bukid. Ang English, unsa ba English sa bukid? Ah. Mountain. Unsa may English sa sapa?
Hmm.
Tubig.
Tubig.
<laughs>
<laughs> Ako gini. Ay, da.
Ang English sa sapa, river. Ha? Unsa may English sa tubig?
Hindi bata.
Unsa may English tubig? Unahan.
Tabugan.
Ha?
Alabugan ba?
Tabugan.
Alabugan. <laughs>
Ay.
Ang English sa tubig, water. Ha? Unsa gani English tubig?
Water.
Water. Dili kay labugan, ha? <laughs>
Mahimuot na lang kanyo.
Unsa may English sa kabaw?
Karabaw.
Karabaw. Unyag daghang kabaw?
<laughs> Daghang kabaw naglabog. <laughs>
Unsa may English?
Lapok.
Labugan.
Lapok? <laughs>
<laughs> Agoy da. Bata na.
Nganong nakagusto man kanin bata maging pulis, no? Asa makakita og pulis? Nakakita ka ng pulis?
Sa karsada.
Sa karsada?
Ada suro-suro eh.
Mm,
Para dako po tawo.
para dako po unsa?
Para dako tawo.
Ang pulis dili na siya paradakop og tawo. Ang ginadakop ana mga kriminal. Pareho sa kawatan. Ah, Kinsa man?
Nakulong na kawatan. Ang tawo.
Mga tao. Mao na ang dakpon sa pulis. Yan. Dili na siya paradakop og tawo. Kanang paradakop na siya og mga kriminal. Nasabtan nimo?
Opo.
Basig managan mo pag makakita mo og pulis. Kay ang inyong giisip para dakop og tawo. O unsa may English sa kahoy?
Tre.
Ha?
Tre.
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 Ha?
Tre. Tre.
Tre. Three.
Tre. Tre.
Three. Three. Ang three, tulo to tulo. Three. Oh. Ang tree, kahoy. Sa English sa kahoy?
Tre.
Oh. Ang tree, kahoy. Ang three, three. Mao na ipagkatulo sa inyo. Ah. Three, two, three. Mao to'y tulo. Unsa may English sa
Tre. Inane.
Oo. English sa payong.
Umbrella.
Umbrella. Good. Unsa English sa mama?
Mm.
Ano
Lula.
Ah, dil. <laughs> Ang English sa papa. Sige, basi may sulti ka.
Wala ka, wala na.
Ah. Ikaw, unsa English sa papa? Father. Ang English sa mama, mother na siya. Ang English sa lula, grandmother. Okay? O sige daw, bilang daw mo one to twenty.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Ala, very good ni mga bata, kamo ng bilang. Si Jim Jim, di pa kamo bilang. one to ten pa lang. Oo. Mm. Pa kamo bilang. Uli siya sa mathematics. Kamo na siya musulat. Kamo na siya mubasa. Pero di siya kamo bilang.
Oh, unsa may pangarap ni pagdako? Unsa man ning bataan ni? Nga. Ah, sige, hiko, hiko, hiko.
Da, sigpat pa na sa diin.
Unsa may pangarap ni pagdako? Na, ma maulod yun siya.
Dikir pa na, di gyud ang suwat sa eskwelahan sa
Dikir. Ngano di man ka mosulat sa eskwelahan? Ha? Tamaran day ka mosulat bata?
Mahilak man na.
Ngano mohilak man?
Di man kasuwat.
Ah, di ba ka mao? Ayaw kaulaw para makamao, di ka maulaw mosulat. Hmm. Sige daw, kamao mo memory verse? May na, na, may nakamao na ka memory verse?
Awa na ka kuan na gyud pastor. Kay ang gituon ang nagtuon ang kuan na ang sige basa sa eskwelahan.
Mm. Mao na siya ang kanang sa public talaga, sige lang basa.
Oo.
Sige lang basa. Kamao mo memory verse?
Hindi.
Ah, sige, sunod mo sa ako ha.
Sunod mo.
Para kamao. God is love.
God is love.
First John four eight.
First John four eight.
Uliton nako. God is love.
God is love.
First John four eight.
First John four eight.
Sige. Otro na ko. Kaduha na lang ha. Tapos memorize ninyo. Ang maka-memorize, ah, tigaan ako og kanang kuan, tigaan ako og kanang gift sa sunod nga Sabado.
Ah, tandaan niyo. Tandaan. Mm. Tandaan ha.
God is love.
God is love.
Tandaan niyo ha.
First John four eight.
First John four eight.
Okay. God
God is love.
is love. First John four eight.
First John four eight.
Ah, sige.
Ikaw.
Kinsa may maka-memorize?
Ikaw daw, Kumer.
Ikaw daw kuno, Aisha. Sige na.
Nalimot na. Wa mo pala.
God
Sige, sunod.
God
is
is First
uh, love.
Oh.
love.
<laughs>
First.
First John four eight.
Po.
Ah, sige, hapit na.
<laughs>
Ikaw, ikaw.
God, sige na.
God is love. First John four eight.
First, God.
Ah, very good.
<laughs>
Memorize. Bright. Ah, sige ha.
Kalito kayo.
Okay, ikaw, ikaw.
Kalimot kayo.
Ngani.
Love.
God.
God, ang primero.
God is First John love.
Love. Love.
First John four eight.
Ala ka. Very good ding mga na. Ikaw, ikaw.
Asa.
Okay.
<laughs>
Okay, sige, otro na ko ha. God is love.
God is love.
First John four eight.
First John John four eight.
Oh, sige, kinsa mo una sa inyo ha? Ah, ikaw una.
Na.
First John.
Oh.
Sa God is love na.
God,
God is First John.
Wa de, dua.
Huh?
Apay love.
Love may pa.
Love. First John four eight.
Oh, ikaw.
God.
God is love. First John four eight.
Yeah, ikaw, ikaw, ikaw.
First God is love. First John four eight.
Ah, very good. Maayo ni mga memory.
Tayo pag ginapastor.
Maayo ni mga memory ni mga bata. Ah. Ikaw na lang. Agay, magyuko-yuko. <laughs> Okay. Ah, sunod na Sabado ha. Naamoy gift nako. Sige po.